Yep, that's me. You're probably wondering how I ended up in this situation.
Sabi natin.
Oh, gulat kayo, no? Anong tinitingin-tingin nyo, ha? Wait lang, guys. Magpapakilala lang ako, no? Hello, netizens! Hello, Philippines! And hello, world! Ayun, good day sa inyong lahat. Ako nga pala si Tyron Ellis Del Rosario.
A former vlogger, actor, class president, and currently a broadcasting student at PUP Santa Mesa, Manila. Hindi lingid sa kaalaman ng karamihan ay dito pala ako nagtapos ng high school at senior high school. Ito ang mataas na paaralang pang-alaala kay Pangulong Diosdado P. Macapagal, ang paaralang humubog at pumanday sa aking isipan, pumuno ng kaalaman at karanasan sa kung ano ako ngayong kasalukuyan.
Ang nakikita natin ngayon ay ang Ilog Angat kung saan dito umaagos ang pag-asa at biyaya mula mismo sa tubig sa ilog, ano? Kung saan ang tubig nito ay ginagamit na pandilig sa mga pananim at maging sa turismo dito sa aming bayan sa Angat, Bulacan. Isang mapagpalayang araw sa inyo, Juanista. Muli kami nagbabalik upang maglingkod at maghatid ng impormasyon para sa bayan. Kaya naman, narito na ang mga kwento at balitang dapat niyong abangan.
Alamin ang kasaysayan at kahalagahan ng refrigerator ngayong kasalukuyan na mas pinaunlad pa ng teknolohiya. Iba't ibang uri ng refrigerators at mga bagong features nito ating aalamin. Department of Health nagbabala sa nararanasang mataas na heat index sa bansa at upang tapatan ang matinding init ay sagot na namin ang patok na Pinoy pampalamig na pampawi sa mainit na panahon sa pamamagitan lamang ng mga simpleng sangkap na ito.
At pagtitinda ng mga soft drinks, yelo at iba pang mga inumin, patok na patok ngayong tag-init. Mga nagtitinda nito sa tabing kalsada, kumikita na daw ng todo-todo. Ang kwentong negosyo at paglago nito, abangan mamaya. Hindi natin maipagkakaila na napadali at napaginhawa ng teknolohiya ang ating simpleng pamumuhay. Napabilis rin nito ang ating mga gawain at napadali na ma-access ang mga impormasyon at iba pa nating pangangailangan. Tulad na lamang nito, ang mga refrigerator na nakikita natin ngayon na ginagamit natin ngayon kasalukuyan sa pag-iimbak ng ating mga pagkain. Marahil ay nagtataka tayo kung paano nga ba ito nabuo at nagsimula.
Ang pag-iimbak ng pagkain ay isang mahalagang bahagi ng pag-iral ng tao at ang refrigerator sa ating mga kusina ngayon ay kumakatawan sa libu-libong taon ng pagbabago sa refrigerator. Kasama sa kasaysayan nito ang mga natural na paraan ng pag-iingat, pagsulong sa teknolohiya at mga bagong feature na tumutulong sa atin na panatilihing malamig ang ating mga pagkain ng mas mahusay. Ang mga sinaunang sibilisasyon ay nag-iimbak ng pagkain gamit ang mga natural na paraan ng pagpapalamig na magagamit nila. Sinamantala ng mga tao ang mga ilog at lawa sa pamamagitan ng pag-iimbak ng pagkain ng direkta sa malamig na tubig o pagputol ng yelo para sa mga ice houses. Ang mga hukay sa imbakan sa lupa ay napuno ng nyebe o yelo at kadalasang natatakpan ng mga materyales sa pagkakabukod tulad ng dayami.
Ang unang pagkakabuo ng artipisyal na pagpapalamig ay ipinakita ng Scottish na manggagamot at propesor na si William Cullen. Noong 1748, napagmasdan niya at ipinakita ang epekto ng paglamig ng mabilis na pagsingaw ng likido ng gas. Ngunit hindi niya ginamit ang pamamaraang ito sa praktikal na paggamit.
Ang modernong mekanikal na proseso ng pagpapalamig na alam natin ngayon ay lumago mula sa gawain ng maraming inventor noong 1800s. Inimbento ng Amerikanong si Jacob Perkins ang unang sistema ng kompresyon ng singaw noong 1834, habang ang propesor ng Aleman na si Carl von Linde ay nagpatent ng isang bagong proseso para sa pagtunaw ng mga gas noong huling bahagi ng 1800s. Ang mga inobasyon sa refrigerator ay humantong sa malawakang komersyal na pagpapalamig sa pagpasok ng ika-20 siglo para sa mga industriya tulad ng mga serbeserya at mga halaman ng meatpacking. Noong 1913, naimbento ng Amerikanong si Fred Wolf ang unang dekuryenteng refrigerator sa bahay na nagtatampok ng unit ng pagpapalamig sa ibabaw ng isang icebox. Ang mass production ng mga domestic refrigerator ay nagsimula noong 1918 nang ipakilala ni William C. Durant ang unang home refrigerator na may self-contained compressor.
O di ba? Nalaman na nga natin ang kasaysayan nitong refrigerator. Ngunit alam niyo ba na bukod sa pag-iimbak ng mga pagkain, ay pwede din palang gamitin ito pang negosyo? Ate, pabili po. May yelo po kayo? Sige po, isa nga po. Thank you.
Siyempre, nakakatulong yan sa akin, lalo na kung ang mga paninda mo, mga soft drinks, alak, tubig. Number one talaga, dapat may ref. Ngayon tag-init, mas talagang ano siya, in na in yung ref na yan, kailangan, kailangan talaga. Malakas ang rolling ng lalo na mga soft drinks, yelo, yan. Yan ang in demand kapag panahon ng summer. Dumoble, kasi parang mas sobra yung init eh. Kumbaga sa 100 pieces, example na tubig, napapaubos ko dati, ngayon nagta times 2 siya. Imbis na order sa ko the other day, nakaka-order na ulit ako ng aba, araw na to, ganon.
Sadyang kapaki-pakinabang ang refrigerator dahil bukod sa napapagaan nito ang ating mga pangangailangan, ay nagagamit din ito sa kabuhayan.
Nandito tayo ngayon sa FC Home Center dito sa Angat Branch and makakasama natin si Sir Jeff upang ipaliwanag yung dalawang types ng refrigerator ngayon na nabibili sa mga retailers store. So, good afternoon po, Sir Jeff. May nakikita tayo ngayon dalawang refrigerator dito and same brand lang sila. Ano po ba yung pinagkaiba nila?
Bale, ang pinagkaiba nila, itong mas malaki nating brand is direct cooling. Itong maliit is yung tinatawag nating no frost. Okay?
Dito po sa No Frost, ano po yung mga feature po niya?
Sa no frost, ito yung ref na hindi na kailangang i-defrost. Air cooling na siya, air cooling system. Ibig sabihin, hangin na nagpapalamig. Kaya kung gusto niyo ng inverter na no frost, pero pambahay lang to, eto na kayo.
And dito po sa kabila, ano po yung pinagkaiba niya dito sa No Frost po natin?
Ito namang mas malaki natin, ito rin tinatawag na direct cooling. Direct cooling, mapapansin niyo wala siyang butas. Ibig sabihin, mas mabilis siyang lumalamig dahil mas mabilis yung pag-process ng lamig niya galing kay Freon.
And, opo.
Tapos ito yung kumakapal pa rin yung yelo niya na hindi kagaya ni No Frost na hindi na nagpo-produce ng makapal na yelo. Then ina-advise namin to para sa mga nagbi-business dahil mas mabilis siyang magpabuo ng mga yelo. Unlike kay No Frost na medyo matagal pag nagpalamig kagaya ng paggawa ng yelo, hindi agad mabubuo.
Sa presyo naman po, ano po pinagkaiba nilang dalawa?
Sa presyo, mas mataas pa rin talaga ang price ng mga inverter na No Frost. Unlike dito kay direct cooling. Bali sa size pa rin tayo nagkakaiba dahil mas malaki ang size ng Condura direct cooling natin, mas mataas siya kay No Frost. Pero kung halimbawa magkasinlaki sila, mas mataas pa rin ang presyo ni No Frost.
Okay, maraming salamat po Sir Jeff, and marami kaming natutunan ngayon sa iyo and sa type ng mga refrigerator ngayon sa mga store. Thank you po.
Okay, thank you.
Ang init! Init naman. Kainis. Ang init na. Ay.
Nandito tayo ngayon sa isang grocery store and samahan niyo ako mamili ng mga kailangan nating ingredients para mamaya. Let's go! At nabili ko na nga ang mga sangkap na kakailanganin natin para sa Easy Beat the Heat recipe natin today. So ito pa rin mga sangkap na kakailanganin natin today. First, ito yung ating Nestle cream or yung all-purpose cream natin. And meron tayo dito condensed milk, buko, ayan yung buo, inadgad, or anong tawag doon? Basta pinutol. Tapos yung ating gulaman na
Niluto na. So, first, ang gagawin natin, first step, itong mga gulaman na luto na ay hihiwain natin isa-isa. So, pabox, pa-cube. Yung hiwa natin. Sana maghiwa natin ng pa-cube. First, hiwain muna natin sa malalaki. Saka natin hiwain ng maliliit. Hindi ako sure kung tama. Yan. Hiwa ko na siya ng ganyan. Ano ulit size? Ano ba to? Basta mahiwa niyo siya, okay na yan. Yan. Kapag nagluluto ako dito, iniisip ko lang na parang nagba-vlog lang pala. Kasi nung nagba-vlog ako, dito din sa part na to, specific dito talaga ako nagba-vlog noon. Yung year 2020 and 2021. Yun lang. Share ko lang. Wala akong magagawa. Video ko to. Makinig kayo sa akin. And sa mga kwento. Uy, wait. Look. Focus nga lang tayo. <laughs> May nakita ko ako naghahalo. Wait lang. May isang buo pa, guys. Wait lang. Sino kakain yan? Oh, wait lang. Yan, kasi hindi niya talaga alam. Hindi na ako ito gawin. Yan. Wait lang. Hindi ka tikman na lang later. And, haluin na natin. Wait lang. Yan. Kalat naman natin dito. Oh. Yan. Chef boy na ulit. Okay. So, okay na natin buko pandan. Lalagay natin siya sa ating refrigerator and tikman ulit natin kapag malamig na. So,
2,000 years later.
ay, ano yun? Ay, wait. Nakalimutan ko pala, guys. Sorry, guys. Wait. Look. Tignan mo. Mauubos na yung kinakain kong buko pandan. Buti pinaalala nyo. Ano ba yan? Ito. Isa naman sabi ko, sobrang solid ng buko pandan na to. As in, sobrang sarap niya. So, sobrang sarap niya, gusto ko na itapon. <laughs> Ay, wala. So, sobrang sarap niya. Sana hindi na lang ako gumawa. Sana bumili na lang ako din sa labas. Hindi, sa totoo lang, sobrang sarap talaga nitong buko pandan. And sobrang solid niya. Masasabi ko na effective to na pampawi sa naranasan nating sobrang init na panahon ngayon, ano? And nagpapasalamat tayo sa refrigerator natin kasi ang sarap pala nito, no? Masarap to kapag kinain natin ng malamig, no? Totoo naman. Yun yung reality. And sobrang thankful tayo doon. Buti may refrigerator kami. Kung wala, naku, hindi ko to makakain ng malamig. And ayun lang guys, sana nagustuhan nyo din. Gawin nyo din sa mga bahay nyo to, ha. Naku, ang sarap niya talaga. Iinggitin ko talaga kayo.
Ayan, habang binabanatan ko tong buko pandan kasi paubos na din, taob na siya doon. 'Di ba? Pagka lamig pala niya kanina, taob talaga agad yung lalagyan. <laughs> And ayun, bago tayo magtapos or bago pala ako lumipat sa ibang destinasyon, no, bago tayo lumipad, may nalaman pala akong chismis. Pinagchichismisan pala ako dyan. Naku, may nalaman akong balita. Naku, ano kaya yun? Naku, alamin natin. Panoorin natin to. Panoorin natin.
Malaki ang naging pakinabang natin sa pagkakabuo nitong refrigerator dahil napagaan nito ang mga gawain na noon ay mano-manong ginagawa bilang bahagi ng pang-araw-araw na pamumuhay noon. Sa pamamagitan ng imbensyon na ito ay napapanatili nating sariwa ang mga gulay, prutas at inumin. Maaari rin itong gamitin pang negosyo tulad na lamang sa mga sari-sari store na ginagamit sa pagtitinda ng mga frozen goods, inumin at yelo. Napatunayan na hindi lamang sa mga tahanan ito ginagamit, kundi pati na rin sa pangkabuhayan. Sa kasalukuyan ay hindi lamang imbakan ng pagkain ang nagawa nito. Dahil sa modernisasyon ay nakakapag-produce na rin ito ng sariling yelo o ice cube. Marami pang iba't ibang features ang mga refrigerator ngayon na sadyang napapakinabangan sa kasalukuyan.
Ayun, Juanista. Ay nako, sobrang bilis pala ng oras natin today, no? Di mo akalain na patapos na pala yung episode natin. And ayun, bago tayo magtapos, no, gusto ko lang sabihin na sadyang hindi ko maipagkakaila na sobrang swerte natin sa panahon ngayon kasi naabutan natin yung mga gantong teknolohiya at di natin maipagkakaila na malaki ang naitulong nito sa atin at naiambag sa ating pamumuhay, no? First of all, dun sa mga inventors ng mga technology na to, sobra tayo nagpapasalamat sa kanila kasi kung hindi nila natagpuan or nadiskubre yung mga technologies na to ay hindi natin ito mapapakinabangan ngayong kasalukuyan. At kung yung mga sinaunang kagamitan or kung yung mga sinaunang nakagawian yung gagawin natin katulad na ng pag-iimbak ng pagkain dito, ganyan sa ilog, sa mga ilalim ng lupa, sa ilalim ng yeluhan, no? Hindi natin masisigurado yung kalusugan natin kasi kahit ngayon, yung tubig sa ilog, yung ilalim ng lupa, pwedeng kontaminado na yan, no? Kaya sobrang nagpapasalamat tayo sa mga inventors na yan kasi kung hindi dahil dyan, medyo delikado sa kalusugan natin yung pag-iimbak, yung sinaunang pag-iimbak ng mga pagkain, ano? Kaya masabi natin kung hindi nabuo yung mga invention na to, hindi natin matatamasa yung tinatawag natin na convenience, no? Na nararanasan natin ngayon, no? Sa pamamagitan nga nito ng mga invention na to, katulad ng refrigerator na pinag-iimbakan natin ng pagkain ngayong kasalukuyan, ay napapagaan nito yung simple nating pamumuhay. Katulad ngayon sa episode natin today, masasabi natin na marami tayong natutunan. May different features pala and types ng refrigerators. Hindi lang siya imbakan ng pagkain. Pwede din siyang mag-produce ng mga yelo or ice tube, or pwede din siyang maging makatulong sa atin upang mapabilis yung iba pa nating gawain. Pwede din natin siyang gamitin pang negosyo or sa ating kabuhayan. Hindi lamang paggawa ng yelo, ice candy, imbakan ng mga inumin, kundi ng mga pagkain at karne na mga raw materials or raw products na kinakain natin. Di ba nga? Kumbaga in terms of sa kabuuan, imbakan ng mga pagkain. Kaya ayun, bago pa humaba yung usapan natin today, no? Ako, huwag niyo muna kalimutan mag-like and follow sa ating official Facebook page, Polaris Entertainment, at mag-subscribe sa ating official YouTube channel. Hanapin niyo lamang po, Tyron Ellis. Ayan. Para lagi kayo updated sa mga susunod pa nating episodes. Ayan. Ganyan lang kayo. Diyan lang kayo guys, no? Ayun, maraming salamat din syempre sa mga nagpatuloy sa Juan Kaalaman. First of all, pasalamatan natin, no? Yung FC Home Appliances, Prince Hypermart Angat, and O! Save Angat, at sa Municipality of Angat, Bulacan na pinatuloy ang Juan Kaalaman. Syempre, thank you po sa inyo lahat. Ayan, clap, clap, clap. Ayan. Kung di dahil sa kanila, hindi magiging ganito ka-successful yung episode natin today, no? Hindi magiging maginhawa at maayos ang episode natin, no? Kaya maraming salamat sa ating mga partners sa episode na to, no? Kaya hanggang sa susunod na episode, sana makasama pa namin kayo. Sana naman, no? And thank you sa pagpapagamit ng inyong place and naging comfortable kami and naging successful yung episode natin today. Ayun. No, ayun. Maraming salamat, Juanista, sa pagsama. Ayun, sa amin, no? Hanggang sa susunod muli nating episode, no? Kaya, ayun, anumang bagyo, anumang hamon ng panahon, hindi tayo susuko. Tayo'y babangon. Ayan. No? Kasabay ng bagong bersyon sa paghahatid ng impormasyon, naway nabusog namin ang inyong mga isipan sa mga bagong kaalaman. Muli, ako po ang inyong lingkod, Tyron Ellis Del Rosario po. Ayan, sama-sama muli tayo, no, na matuto at punan ng kaalaman ang ating mga isipan dito sa Juan Kaalaman.
It feels so good. Bawat araw mas sumasaya magmula nang nakita ka, nawawala ng pangangamba pag ika'y kapiling na. Feels like summer when I'm with you. Parang islang pantropiko. Can't wait to go back with you sa islang pantropiko. Sa islang pantropiko. Sa islang pantropiko. Sumapit na ang araw nang ika'y muling nakausap.